Tikman ko muna. Tikman ko muna. Yung cherry, tikman natin. Cherry, guys. Guys, tingnan nyo ako, guys, mag-grocery, guys. Walang slippers. See? Oh, di ba? Walang slippers. Papunta ng grocery. So, ayan. Bibili lang ako ng pears para hapunan namin. Yan, nandito na ako, guys, sa ano, sa shop. Dito na ako sa shop ko. See? No slippers. Asan ka pa? Ah, di ba? Ay, magkano ang pears? Nectarine. Peaches white. Why it's so expensive here? Ang mahal talaga dito. Wow, cherry. Oh my God, cherry. In fairness, grapes. Australian or American? Kasi Victor, ayaw niya Australian. Ayaw niya ng American. Pakwan, guys. Kailangan ko bumili ng pakwan. Kasi super init. Oh. Grabe ang paso, ang init. Tikman ko muna. Tikman ko muna. Yung cherry, tikman natin. Cherry, guys.